Guys, welcome to my YouTube channel. Maulan dito guys sa Tanay. Ayan oh, ulan. Maulan. May bagyo na guys. Ayan, may bagyo. Di ka makaligo sa ulan kasi may ano, di ka makaligo sa ilog kasi may bagyo. Baka babaha. Guys, oh, maulan. Maulan. Lakas ng ulan dito. Diyan sa inyo maulan guys. Maulan, maulan. Maulan dito sa uh, Tanay. Ayan, maulan. Good morning, good morning. Good morning everyone. Welcome to my channel. Guys, oh, maulan. Hindi na mainit kasi maulan. Yung bundok. Oh, yun ang bundok. Mataas yung bundok. Yan, ang bundok. Dito sa Tanay, Daraitan. May mangga, wala pang bunga. Ay, may saging. Oh. May bunga ang saging. Yan, may bunga ang saging, guys. May bunga ang saging. Kaya lang iba may-ari ng saging. Oh, maulan. Rain, rain, maulan. Maulan na morning. Good morning, good morning. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Thank you, thank you. Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. Good morning guys, good morning. Ang ganda ng si sinag ng araw. Ayan guys, oh. Nandito kami sa Tanay, Daraitan. Ayan yung bundok guys. Oh. Ayan. Puno ng mangga. Bulaklak. Bundok guys, oh, bundok. Hmm. Hmm. Ganda ng bundok. Maraming puno ng kahoy. Okay, so May Bible sa tuktok. Mm. Mm-mm. <laughs> Malapit. Puno ng mangga dito guys sa kabila. Bakanting lote ito. Wala pa itong bahay. Hindi pa ginaga- pinapagawa. Bundok guys, bundok.
Look at this, Daddy.
Puno ng mangga, walang bunga. Ano yan? Hmm.
Isa.
Hmm. Ang dami. Uy! Lima yan.
Kaya ko kasi isa.
Lima yan ah.
Kaya ko kasi isa. Dalawa.
Isa lang, bibi.
Sana lang. Sana lang.